Alright mga amigos, umiinit nga po ang hidwaan ngayon ni na Floyd Money Mayweather at Gervonta Tank Davis. Bagamat hindi naman nabago ito dahil makailang ulit nang nangyari ang bangayan ni Mayweather at Tank Davis. Tulad noon kung saan pinalayas umano sa Mayweather Gym ni Floyd si Tank Davis at tinangka daw ipatalo ni Mayweather si Tank Davis kontra kay Rolly Romero. Tingin ng ilan, gawa-gawa lang ito ni Tank Davis at Mayweather para bumenta ang paparating na laban ni Tank Davis kontra kay Frank Martin sa Hunyo. Medyo mahina kasi ang promotion ng nasabing laban, tila natabunan ng Riyadh season at pagkakaanunsyo ng laban ni Pound for Pound King Terence Bud Crawford at malaking panalo ni King Ray Ryan Garcia kay Devin Haney. Pero speaking of Ryan Garcia, ang hidwaang Mayweather daw at Tank Davis ay lalong lumala nang sipingan umano ni Tank Davis ang anak na babae ni Floyd Mayweather. Pakinggan po natin mismo si Ryan Garcia.
I already knew about all that though. Once Gervonta fucked Floyd Mayweather's daughter, and that's not even a secret. That's not even like, that's not something I'm exposing.
Naku po, kung totoo man yan eh, kahit naman siguro sino eh magagalit talaga. At sa pagkabanas nga po ni Tank Davis kay Floyd Mayweather Jr., pati ang nananahimik na protege ni Floyd Mayweather Jr., ang undefeated na si Curmel Moton, eh binira na din ni Tank Davis at sinabing hindi daw isasama ni Tank Davis itong si Curmel Moton sa kanyang undercard laban kay Frank Martin. Nag-umpisa ang lahat ng mag-post si Curmel Moton ng pics niya kasama si Floyd Mayweather at ang caption, "The best team in boxing." Dagdag pa ni Curmel Moton, "Unfortunately, I will not be fighting next weekend on the 4th. I appreciate all of your support. Expect me back in June. I promise to put on a show." Pero buwelta nga po ni Tank Davis, "Yo ass won't be on June 15 card either." Ibig sabihin po mga amigos, hindi daw niya isasama si Curmel Moton sa undercard niya sa June laban kay Frank Martin. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.